Welcome back sa ating YouTube channel. Ayan yun, mga suki natin, pabalik na namili. Good morning. Eh, pa pasok mga suki. Oh. Aga yung customer ko ngayon.
Ako meron forty-five.
Eh. Ay, bayar na tayo maaga si Nanay Uding.
Pwede na.
Nay, hello.
Ito baka ano.
Eh, ano pa yung tinuro mo doon?
Tutukain na ako. Ayun oh. Ano ba yun?
Yung
Ito, ito, ito. Longbaw ba tawag doon? Wala kayong ano.
eh, talon, talon.
Ayun. Walang longbaw.
Walang lungbaw.
O, isa lang yan. O, ay, bukas na lang ang pasok.
Ilan ito?
Isa lang. Hindi ako makapamili, kuya.
Isa lang?
Alam mo naman ang pasok namin.
Yes.
Kasi yung ano.
Diyan ka na naman. Asa yung alin?
Ano na naman.
Ayan, namimili na si Nanay Uding.
Alam mo naman, lagi walang pasok. Pag nag forty degrees, no klase.
Ayan.
Diba?
Oh.
Panghapon, hindi pang umaga. Po? Mga panghapon.
Yan. Yan yung maiwaga naming customer, si Nanay Uding. Kahit maingay yan.
No, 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 no.
Bumili yan marami. Kaway-kaway mo Nanay Uding. Yeah.
Yeah!
Oh.
Ay, nice na Ben, loko ka.
Loko yan sila.
Oo.
Ilan?
Dalawa.
Dalawa.
Eh wala, mag-i-stock na ako para pag Lunes.
Yan si Nanay Uding yung customer naming mabait yan.
Yun ba? <laughs> Ito, maganda to.
Hindi maingay. Ano lang yan siya. Ayan.
Ano, rose lollipop.
Rose lollipop. Yun lang, yun lang ang wala.
Dalawa. Wala. Ay, nako.
Oh.
Ito. Kaya ako eyeball.
Eyeball ilan? Walang eyeball, assorted lang mayroon.
Kuya, eh, ba't ito kumatas? Okay lang ba yun?
Alin?
Hindi panis?
Hindi man yan.
Hindi naman, hindi naman naiinitan. Binibilad ko nga. Ay, tinatakpan ko nga siya eh.
Oh, yung klima init man. Kahit hindi naiinitan, pero ang klima init.
Ah, oh, okay, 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 okay. Oh. Meron na ba ako nito? Paano-ano lang.
Yan na, Nanay Uding yan. Mabait yan na mga suki namin pag bumili.
Ay! Bigyan mo ako nito, dalawa. Ay, pen.
Alin? Dalawang gel pen.
Oo, gel pen pala. O, yan. Ito ba? Lima.
Yan, ah, yan, yan si Nanay Uding na hindi yan mabait yan, hindi yan makulit.
Oh, joke.
Wala. Okay na. O, three fifty, oh. Okay.
Ah, meron ka ng poke. Ah, meron ba akong po? Ah, meron pa.
Pokemon card.
Ah, saan dito? Meron?
Mm.
Saan dito?
Diyan sa baba. Diyan sa baba mo.
Ah, ito. Enhypen.
Enhypen, meron.
Wala.
Ito, ito, ito.
Ah, Pokemon.
Tigisa.
Kuromi.
Hindi na.
Okay na.
Oo. Ah, ito na ito.
Ang tag one twenty, sabay-sabay ko na ha.
Oo.
one, two, ay, are one twenty-five man are. Dalawa lang one twenty, ay ito three. Bale, tatlong three twenty, ah, one twenty, three sixty. one twenty-five, dalawa. two hundred fifty.
Ikit naman ang kulay.
Solar three. Alam na bintahan ito ha, pang otso to, sampo, ganun.
Ay, ano, sige. Pa, ito, pang magkano bentahan?
Piso isa.
Piso.
Um, or tatlo, dos, pwede. Dalawang tag seventy-five. one hundred fifty plus one fifty. Oh, yeah. Dalawang ninety. one eighty. Delphin, tatlong ninety. two hundred seventy. Kaya muna ka na. Isang crown, seventy-five. Olin, dalawang twenty-five, fifty. Isang dudo kaliwa, eighty. Tatlong slime, matag forty, one hundred twenty. Dalawang card na tag one forty, two hundred eighty. Saka vegan, dalawang eighty, one sixty. Tatlo pa lang ano mo, isama to no.
Akin ba yan?
Oh, Kuromi, ano, inhepin lang naman.
Oh, sige, sige.
Bali tatlo plus one forty ulit.
One, four, three.
two fifteen plus isang forty na Kuromi card.
Oo. Tsaka pa yung Cutex at saka lipstick.
Isa-isa, two sixty-six.
Mm. Oo.
Ay, ano lang, Cutex lang to mayroon.
Cutex lang po. Ay, ito pala, itong roll-on. Ay, ang ano.
Ay, yung ano,
Oo, yan. Yan. Isama mo yung dalawa na yan. Pang magkano yung ano, pitaka na yan?
eh,
Yan, pitaka.
ninety yan.
Pang limang piso rin.
Sampu.
Ah, sampu.
Ganyan na lang.
Isang eighty at saka isang seventy-five. three hundred two three two three one.
Okay na. Oo, two, three, one.
two three ten pala, two three one.
Kung magkano to, lima rin?
Ah.
two, three. Eto, magkano to?
Ano yan? two hundred.
two hundred. Magkano lalabas?
two fifty. May fifty ka to.
Ah. O sige, sama mo to.
Tama. Plus two hundred.
Para two, five, ten.
two five ten. Nalampasan yung kanina.
Oo nga eh.
Magkano yun? two three fifty.
Hmm.
Sige.
Hintay kita sa taas. Now na.
Hatid ka pa?
Oo, pati nga eh, may dadaan pa ako eh. Pati nga, kaya ko.
Oh, sige.
Parang hindi ko kaya, no?
Oh, sige.
Sige, teka, samahan mo.
Ilan yun pare? fifty.
Lima yun pare, kala mo tatandaan.
Pare. Thank you, pare.
Kumare! Kumare.
Oh.
Yung vloggers.
<laughs>
Salamat sa mga vloggers. Ah, shout out sa misis ko.
Sana all.
Ay, ano, pare dito na ano.
Salamat, salamat, salamat.
Sige, sige, thank you. Thank you rin.
Ah.
Mga bago, hindi ko natin siya.
Eh, akala ko ha, ano umaga, si Kuya Balong mo, akala niya umaga. Hindi nagkaintindihan, hindi rin naintindihan ni Kuya Balong mo, akala niya pang umaga ka. Eh, naubos na yung
Sabi pala, oo.
Ano ba yan?
Hindi, yung mga ano, yung mga mas.
Yung? Maasim ito. Sa Organse? Lapag mo muna kasi yung bag mo.
Wala naman laman to.
Oo.
Ayun, nakalabas.
Parang nahirapan, parang ako nahirapan sa'yo.
Magkano yung wallet-wallet na yan?
Kuya Bing!
Yes!
Oh, tama mo to ha.
Oh! Ano yung wallet?
Tama mo na yan, oh.
Yun.
Yan.
Mm.
ninety yan. Hmm.
Pwede mo ko ihatid doon?
So, okay!
Sakit ng tuhod ko eh.
Saan ba kita pinabayaan? Dito ka nga. Narinig mo ba pinabayaan kita na mili dito sa akin?
Kaya nga,
Wala, oh, di ba? Oh.
Balikan ko yung kuya ha.
lagi ako sa'yo namimili kasi wala akong tagahatid eh.
Sige. Oh.
Pag sa iba ako namili, wala.
Kuya, balikan ko yun ha.
Walang maghahatid.
Oh. Kaya sabi ko sa iyo, kaya nga pabalik-balik dito, kaya hindi kita pinabayaan paghatid. Sus!
Oo, kumikirot ang ano ko, tuhod ko, kaya ano.
Kahit, kahit sa bahay, gusto mo sa bahay, hatid pa kita eh.
Ang tagal mo na yung sinasabi, hindi mo naman magawa-gawa eh.
<laughs>
Eyeball, wala ka?
Eyeball.
Kuha mo ko eyeball.
Tag piso, panlima.
Hindi, taglima. Pangit kasi tagpiso, ang hirap-hirap, nakadikit.
Pang piso lang meron.
Wala. Ano pa nakuha ko sa'yo na ano? Wala, wala rin. Eh, meron pa akong ano, earth eh.
Earth.
Meron ding red.
Assorted.
Ah?
Assorted.
Assorted.
Ano assorted oh?
O, yun na lang, isa, bigyan mo ko ito, ito, ito lang, isa lang.
Ilan? Tatlo? Ito?
Ala, oo. Alam mo naman lagi walang pasok.
Okay. Eh, yan mo lang muna yan. Mamili ka pa naman kaya. Bili ka muna kay lista ko naman to.
Ano pa ba? Wala na.
Uy.
Nabi, naka, kapamili kami kahapon.
Saan?
Ni Jomar, ulam lang naman.
Ah.
Ayan na. Sige, antayin ko na kita.
Upo ka muna doon, oh.
O, akin na upuan.
Oh, sis.
Ayan.
Yan, oh.
Baba.
Good service pa yan. Yan kita, upo, hawak. Ay, kadaming ano. Eh.
Sabi ko, ayan, thank you.
Yan. So, maya pag ano, anuhin pa kita eh, buhatin pa kita eh.
Hindi, hindi kuya, pag ano kasi, ma, ma, masyado mababa ang tuhod ko.
Ah.
Ko, ano ba yan?
Mm.
Sayang, kabibili lang ng anak ko. Sabi ko, benta na lang. Isiksik mo na yan ah, yung mga ibang pinamili ko, ha?
Ala ka na, bahala nga dyan. Uwi kang masaya basta dito sa aking pamilya.
Ay, chewy candy, meron.
Bagay na hindi ko talaga pinag-alam niya.
Oo, wala. Kaya, wala naman akong lakas na ano, papa niya talagang hinahataw siya, eh, wala, wala na.
Kaya, hindi ko alam talaga yung
Patay na yung papa niya, kaya wala, wala na akong lakas, kuya.
um,
Eh, yung kuya niya naman, kayang-kaya siya. Kaya sabi ko, ayoko lang na magulo. Pasa Diyos na lang natin siya. Di ba?
aga ng suki.
Kaso lang.
Ano ba tawag dyan? Kumikita ka siguro dyan, ano?
Nanay Uding. Nanay Uding. Yan yung suki namin na grabe yan. Napakasipag yung suki namin yan. Parang ano to, ring cups.
Oo.
Wala yung stock ko. Oh, ito na, Nanay Uding.
Oo, sige, lagyan mo dyan.
Wow.
Oo, okay na.
Alalayas na tayo, Nanay Uding. Alin sa'yo?
Sanrio.
Ito, yung marshmallow.
Yo.
Photo card. May Sanrio ka pa?
Magkano na sa akin lahat?
Photo card?
Mayroon.
Magkano na sa akin lahat?
Yan sa'yo?
Huwag na lista-lista.
Lista, okay.
Sanrio photo card.
Huwag na. Para magbigay.
Oh. Oh, ito.
Power Rainbow.
Ito, one twenty.
Power Rainbow meron?
one, two, three. Wala na rin.
Wala rin.
one twenty plus tatlo, ninety, two hundred ten. Plus dalawang forty. eighty, two hundred ninety. Plus ano pa?
Yan.
Ito. two hundred ninety, four hundred
Kaya, ay, hindi ko abot. Kanina.
fifty.
Ben.
Oh. one twenty, eighty, ninety, saka one sixty. Ah, <laughs> dali
Kuya,
Ah, ganyan.
na.
dagdagan mo pa isa Pokemon.
Ah, Pokemon card. Sa mga sting. Dukot ka na lang.
Pokemon, kuya, dalawa.
Ah.
Dagdagan.
Mga anong klaseng slime po?
Punta muna ako doon sa dulo, ha?
Ano bang klaseng slime?
Yung, ano, yung water-based lime na tinatawag nila.
Yung alin? Ah, yun lang.
Parang tubig, kuya. Aray ko, aray.
Oh, yun lang, hindi ko alam.
Bundle meal.
Meron.
Mini pizza. Hindi dito yun, tiyak. Sa ilalim. Ay, wala.
Meron yan.
Lighter. Spray gun meron. Ayun.
Meron.
Dalawa na nga.
two fourteen. Ulitin ko lang. Ilang mini pizza mo?
Ah, tigisa tsaka bundle meal.
Ay, wala yata mini pizza. Bundle bill lang meron.
O sige, bundle meal na lang. Cola gummy. Papi Bone, meron pa ba ako nun? Parang wala na akong... Ay, Kinder Joy. Meron na nakalagay.
Eh, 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 eh.
Ay, yung ano ha. Ano ba ito? Yun, spray ng ano, ang ginaganon.
Ilan yung ano mo, bundle meal?
Dalawa mo na nga, wala nang pizza eh.
Pang magkano tong parang ano?
Parang,
Yung ano, yung parang corona, pang-anim lang din?
alay ko na.
Ito.
seventy-five na lang.
O, yun sa'yo, isa niya. Tatlo mo na nga nung ano, ballpen.
Kukunin kita ninang ko ah.
Ayan. Bago. Wala pang limang wallet, o wala.
two forty, one forty, two five fifty, one forty, one five, one sixty.
Pwede. Roll on, wala. Sweet rolly.
Meron yan.
Sweet rolly.
one, two, three, four, four eighty, two forty, one twenty, one eighty, yes.
Kuya Bing, wala ka pang ano, no, ano, skateboard.
forty, two eighty, wala pa eh.
So, magkano yung skateboard mo?
Ma, one fifty po by twenty-four. Pwede na rin.
Pang magkano yun?
two five five two.
dose?
Sampu.
Ah, sampu lang.
Sampu lang. Pwede rin po dose.
Pera.
Depende po sa inyo.
Oo nga, sa bagay.
Opo. Depende po sa inyo kung
Oh, okay na.
Mm-hmm. Saan mo nabili?
magkano.
Dito, sa tapat?
Doon po sa bandang dulo.
Doon sa dulo. two five fifty.
Ah, dulo.
two five fifty.
Hmm.
Walang discount.
two five fifty.
Ah, ano na lang. two six na lang para <laughs> tawad singkwenta.
Sour candy.
Ay, kailan ko tawad, dagdag pala.
Mini ice cream.
Hindi po. Atid mo ko kuya.
<laughs> Ano ba?
Uwi na ako ha. Magkano?
Ano ngayon? Ano ngayon?
Lighter.
eighteen ata.
eighteen, seventeen.
seventeen. Hindi ko alam ang petsa kuya. Oo, seventeen, seventeen.
Candy bracelet. Meron pa ata.
seventeen ba? eighteen.
eighteen, seventeen.
Hindi ko alam kuya. Hayaan mo na.
Ah, basta yan na yun. May ten, may seventeen.
Oo.
Okay na. Ah. Yeah.
Magkano kuya?
two five fifty.
Hmm.
Kaya mo na. Ano? Pat
Hatid mo ko. Antay kita dun ha. Mauna na ako ha.
patid kita o ano pa? Patid na lang kita. May iba naman ko naiwan dito.
Mm, hatid mo ko. Hindi pwedeng hindi. Hindi ko kaya magbuhat kuya.
Ay, patid na nga lang kita kasi mayroon man ako naiwan dito. Mayroon pa ako kasi. Saglit lang.
O sige, sige.
Bayaran mo siya.
Bigyan ko na lang ng twenty.
Pupunta ako sa dulo eh.
O, two five fifty.
Hmm. Kaya nag-iwan ko lang yung cellphone ko kaya nag-live ako.
Ay, ere, dali mo na yung cellphone mo. Lalabas na.
Yan na lang muna.
Pupunta na. Punta ako dito sa ano, bibili ako skateboard.
O, yun naman pala eh. Sino maghahatid kuya? At, oh, one, two, three, four, five, two, five.
two five. Meron na kaibigan dyan.
O, kilala ba ako? O, sige, sige.
Oh! Saglit lang.
Wala, wala akong isla. Hayaan mo. O, sama to kuya ha.
Oo, saglit lang. Ay, magkuha mo lang akong balot. Tayo mo lang para sila alam mo yung mukha.
Ay,
Hmm.
kita kuya panigarilyo.
Ano lang siya eh, inom lang yan eh.
Hindi yan. Hindi akin yan kuya.
Dito yan, ito.
Hindi, sampu lang ba?
<laughs> Sampu lang ah.
Hindi ko na sa akin siya.
Eh, mabait talaga yan. Madam. Ay, ano yun?
Okay, oh.
Ah, thank you. Bili ko na lang ito ng tubig.
Kuya Beng, ha?
Ayun.
Sige na, salamat ha.
Oh!
Yan pa.
Halika kuya, dito ha, dito. Kami sa kayan doon ha.
Pakyat.
Kaya doon may tawid, may ano, tapat natin ang ibon.
Ah, welcome. Welcome ah.
Oo. Welcome Rotonda. Sundan mo na lang ha. Salamat. Oy. Oh, ito na mga paps. Ah, may isa na tayong natapos. Eh, mayroon pa sumusunod. Kaya continue pa natin yung ano. Kumbaga busy-busyhan pa. Kaya natin mga busy-busyhan lang. Kunwari lang, kunwari. Pero dinamdam ko yung ano. Tama, mamaya. Tsaka mm.
Yung ano ko, di ba? Ayan na to, okay na yan.
Okay na to?
O, tsaka to.
Hindi na to lista na. Dito na lang no.
Oh, diretso mo na tayo na bigay ko na yun. two, three, fifty.
Ah.
Patri yan. <laughs>
Uh-huh. two, three, fifteen ba?
Dikit-dikit eh. fifty, two, three, five, zero. Tignan mo.